Alam mo ba na may mga simpleng paraan para mas mapadali ang pag-asenso? Hindi kailangan ng malaking sweldo, negosyo o swerte. Minsan, sapat na ang tamang sistema sa paghawak ng pera. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 6 smart tips na ginagamit ng mga taong marunong magpalago ng income, magpalaki ng savings, at unti-unting umaangat ang buhay. Simple lang ito, pero kapag ginawa mo consistently, mararamdaman mo agad ang pagbabago. Pero bago yan, kung bago ka lang dito at bago pa mahuli ang lahat, baka pwedeng pakilike mo muna itong video at pindutin mo na din ang subscribe button para lagi kang updated sa mga susi sa pagyaman videos. At ang number 1 ay invest regularly. Isa sa pinaka-solid na tamang paghawak ng pera ay ang pag-invest regularly. Ibig sabihin, hindi ka umaasa sa kung may sobra, kundi ginagawa mo siyang habit. Weekly, bi-weekly, o monthly, kahit maliit lang. Napaka-importante nito kasi kapag iniwan mo lang ang pera mo sa savings account, halos hindi yan gumagalaw. Pero kapag ini-invest mo sa MP2, index fund, o money market, doon nagkakaroon ng tunay na growth. Tumatrabaho ang pera mo kahit natutulog ka. At dito pumapasok ang peso cost averaging. Hindi mo na kailangan hulaan kung kailan dapat pumasok sa market. Automatic kang bumibili ng units sa regular interval. Kapag mataas ang market, konti ang nabibili mo. Kapag mababa, mas marami. Sa pagdaan ng panahon, nagbabalance lahat. Kaya mas steady at mas predictable ang paglaki ng investment mo. Ang maganda pa, hindi kailangan malaking halaga. Kahit 500 pesos hanggang 1,000 pesos per month, hindi mabigat. Pero pag tinuloy-tuloy mo ng ilang taon, dadating yung point na mapapatingin ka sa total value mo at maiisip mong, buti hindi ko tinigil. Dito mo mararamdaman ang power ng compounding. Yung tubo, pinapatubo ulit. Kaya habang mas maaga ka nagsimula, mas malaki ang advantage mo. At ang investing, hindi para sa mayayaman lang. Ito ang dahilan kung bakit nagiging mayaman ang mga ordinaryong tao. Ang tunay na sikreto ay hindi laki ng kita, kundi consistency. Kaya kung gusto mong ayusin ang future mo pagdating sa pera, huwag mong paabutin sa kapag may extra. Gawin mo siyang habit. Invest regularly. Maliit na hakbang ngayon pero malaking pagbabago sa mga susunod na taon. I-comment mo sa ibaba kung gusto mo din magsimulang mag-invest. O kung ikaw ay nag-i-invest na, i-comment mo kung saan ka nag-i-invest para malaman din ng iba. Ang number 2 naman ay track every peso. Isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para ayusin ang pera mo ay ang pag-track ng bawat piso. At oo, maliit na habit lang siya, pero kaya nitong baguhin ang buong direksyon ng finances mo. Marami sa atin alam kung magkano ang kinikita, pero hindi alam kung saan napupunta. Kaya kahit malaki ang sweldo, pakiramdam mo parang laging kulang. Hindi dahil mahina ang kita, kundi dahil hindi mo nakikita ang daloy ng pera. Pero pag sinimulan mong itrack kahit maliit na gastos gaya ng 20 pesos load, 35 pesos merienda, 150 pesos delivery, bigla mong makikita kung gaano karaming maliit lang ang sumisira sa budget.
At pag may clarity ka, mas madali nang bawasan, ayusin, at kontrolin ang spending mo. Hindi kailangan complicated. Pwedeng notebook, pwedeng phone, pwedeng simple app. Ang importante ay consistent. Kapag alam mo kung saan napupunta ang pera mo, automatic nagiging mas intentional ka, mas dumadami ang naiipon mo, at mas naa-allocate mo sa goals mo, investments, emergency fund, o pangnegosyo. Ang tracking ay hindi pagiging kuripot. Ito ay pagiging in control. Kapag malinaw sa iyo ang bawat piso, hindi ka nabibigla, hindi ka nauubusan, at hindi ka nakukulong sa kinsenas katapusan cycle. Kaya kung gusto mong mas gumanda ang buhay mo pagdating sa pera, dito ka magsimula. Track every peso. Awareness muna bago progress. At number 3, i-automate ang savings. Isa sa pinaka-smart at pinaka-effective na paraan ng tamang paghawak ng pera ay ang pag-automate ng savings kasi tinatanggal nito ang pinakamahirap na parte, yung pagdedesisyon kung kailan ka magsisave. Kapag manual kasi, madalas nauuna ang gastos, may pangangailangan, may biglaang bilihin, may sale, at ang ending next month na lang. Pero kapag automated, nauuna agad ang savings bago mo pa mahawakan ang pera, para kang may built-in discipline. Kahit hindi mo iniisip araw-araw, pwedeng automatic transfer to digital banks, automatic hulog sa MP2, o scheduled ng paglipat sa isa pang account. Kahit maliit lang, 300 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos per cut-off, kapag tuloy-tuloy, ang laki ng impact sa long term. At ang maganda, hindi mo ramdam na may nawawala kasi hindi mo nahahawakan. Over time, mapapansin mo na lang na ang laki na pala ng naipon mo nang hindi ka nahihirapan at hindi ka nagkulang sa budget. Ito ang sikreto ng maraming financially successful na tao. Hindi sila umaasa sa willpower, umaasa sila sa system. At ang system na nagwo-work ay automation. Kaya kung gusto mong mas maging disiplinado sa pera at mas mapadali ang pag-iipon, simulan mo dito. I-automate ang savings. Isang beses mong isi-set up, pero taon-taon kang makikinabang. Ang number 4 naman ay iwasan ang lifestyle inflation. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit kahit tumataas ang kita ng tao, hindi pa rin sila nakakaipon ay dahil sa lifestyle inflation. Ito yung habit na habang tumataas ang sweldo, tumataas din agad ang gastos at madalas hindi mo yan napapansin. Yung biglang bibili ng mas mahal na kape, mas madalas kumain sa labas, upgrade ng bagong phone kahit maayos pa naman. Ang problema, kahit mag-increase ka ng income, kung pareho rin ang increase ng gastos mo, walang nagbabago sa ipon mo. Natututo ka lang gumastos ng mas malaki, pero hindi ka umusad sa net worth mo. Pero kapag iniwasan mo ang lifestyle inflation, nagiging intentional ang pera mo. Halimbawa, nagtaas ng 3,000 pesos ang sweldo mo. Hindi mo kailangan dagdagan ang gastos ng 3,000 pesos. Kahit kalahati lang ang isave mo o i-invest, ang laki ng epekto kapag pinatagal mo ng ilang taon. Hindi ibig sabihin na bawal mag-reward. Pwede naman, pero dapat controlled, hindi impulsive.
Dito mo makikita ang totoong financially maturity, hindi sa dami ng gadgets, kundi sa dami ng assets at savings na nabubuo mo. Ang formula ay simple pero powerful. Mas mataas na income at pareho pa rin ang gastos is equal to mas mabilis na pagyaman. Kaya kung gusto mong umangat ng hindi nauubos ang pera mo, tandaan mo ito, iwasan ang lifestyle inflation. Huwag agad gumastos dahil lang tumaas ang kita. Palakihin mo muna ang ipon bago ang lifestyle. Ang number 5 ay iwasan ang impulse buying. Isa sa pinakamalakas sumira ng budget ay ang impulse buying, yung pagbili ng mga bagay na hindi mo naman kailangan. Pero dahil nakita mo lang, nakasale o biglang nagustuhan mo, binili mo kaagad. At karamihan dito, maliit ang presyo. Pero pag pinagsama-sama mo buwan-buwan, ang laki ng nawawala. Ang problema sa impulse buying, hindi siya planned, hindi siya kasama sa budget, at mas delikado pa, nagbibigay ito ng instant gratification na panandalian lang. Pero ang epekto sa wallet, pangmatagalan. Isang click sa online store, isang swipe sa mall, tapos goodbye savings. Pero kapag sinimulan mong iwasan ang impulse buying, nag-iiba ang relationship mo sa pera. Bago ka bumili, humihinto ka muna at nagtatanong, kailangan ko ba ito? Pwede ba ito next month? Mas mauuna ba ang goals ko kaysa dito? Pwede ka rin gumamit ng 24-hour or 3-day rule. Kapag may nagustuhan ka, huwag mo bilhin agad. I-save mo sa cart, tapos balikan mo kinabukasan. Makikita mo, 80% ng mga gusto mo kahapon, hindi mo na pala gusto ngayon. At ang pinakamaganda, kapag nabawasan ang impulse buying, mas lumalaki ang napupunta sa savings, investments, at totoong priorities mo. Hindi napupunta sa mga bagay na sandali mo lang ikinasaya pero matagal mong pinagsisihan. Kaya kung gusto mong mas lumuwag ang bulsa at mas mabilis umusad ang finances mo, iwasan na ang impulse buying. Hindi lahat ng gusto ay kailangan bilhin. At ang number 6 at panghuli natin ay limitahan ang gamit ng utang. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo sa tamang paghawak ng pera ay ang paglilimita sa paggamit ng utang. Kasi aminin natin, madaling mangutang, isang swipe, approved agad. Pero ang hindi madaling bayaran ay ang interest na unti-unting kumakain sa budget mo buwan-buwan. Ang utang pwede namang maging tool kung gagamitin mo sa tama, tulad ng negosyo, investments, o importanteng pangangailangan. Pero kapag ang utang ginamit pang luxury, pang shopping, o pang impulse buy, dito ka nagsisimulang malubog kasi hindi lang principal ang babayaran mo, may interest, may penalties, at may stress pa sa isip. Kapag nasanay kang gamitin ang utang sa mali, ang future income mo nagiging pambayad na lang, nawawala ang freedom mo, at imbes na napupunta sa savings at investments, napupunta sa pagbabayad ng nakaraang gastos. Pero kapag nilimitahan mo ang utang, nagkakaroon ka ng kontrol. Bago ka umutang, tinatanong mo muna ang sarili mo, kailangan ba talaga? Kaya ba ng walang utang?
Makakatulong ba ito sa financial growth ko? Kapag may disiplina ka sa utang, mas mabilis kang nakakaipon, mas magaan ang buwan-buwan, at mas malaya kang gumawa ng financial decisions. Kaya tandaan mo, limitahan ang gamit ng utang. Mas masarap mabuhay kapag ang pera mo ay para sa future mo, hindi para sa utang. At yan ang 6 smart tips sa tamang paghawak ng pera. Kung titignan mo, simple lang ang mensahe ng 6 na tips na ito. Kapag maayos ang sistema mo sa pera, mas maayos ang takbo ng buhay mo. Hindi mo kailangan ng malaking sweldo para umangat. Kailangan mo lang ng tamang disiplina, mag-track ng gastos, mag-automate ng savings, umiwas sa impulse buys, limitahan ang utang, at mag-invest ng regular. Habang ginagawa mo yan consistently, mapapansin mo na unti-unting nababawasan ang stress, mas lumalaki ang ipon, at mas lumilinaw ang future mo. Darating yung oras na mararamdaman mo na iba na ang takbo ng pera mo at mas malapit ka na sa totoong financial freedom. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.